kapatid, yung panganay, si Baby Aguilar, at saka si dating Mayor Nene Aguilar. Kaya apat na lang po kami magkakapatid. Kaya kami apat na lang po ang mag-design kung ibibigay sa inyo ang, ang lupang ito. So, sana tanawin nyo sa amin ito. Ibibigay namin sa inyo. Malalaman naman namin sa eleksyon kung tatanawin yung ang utang na loob ang pagbibigay namin ng lupa sa inyo. At uh, sana ipakita nyo sa amin na kami ay uh, susuportahan nyo sa darating na 2020. inyo kasi pag hindi nyo pinakita sa amin baka magbago ang isip namin ang pagbibigay sa inyo ng lupa tandaan nyo tumakita namin na hindi nyo pala kami mahal At dapat ba namin mahalin din kayo kaya uh, pagbutihin nyo hindi po si April Aguilar ang magdidesign dito kaming apat na magkakapatid ang magdidesign dito diba? kita po naman yung pagmamahal na yan sa eleksyon ng 2021 so hindi naman yung pabudihin.